Ha?
Naku, ang mahal po ng gamot kong maintenance kaya pakikinggan ko 'yang balita mo.
O, eto na nga.
<laughs> Talaga ba?
<laughs> Okey.
<laughs> Mas magmumura na ang ilang gamot dahil exempted na ang mga ito mula sa Value-Added Tax o V A T.
Yay!
Kasama rito ang mga piling gamot para sa cancer, diabetes, high cholesterol at pati na rin ang ilang gamot para sa kidney disease, mental illness at tuberculosis. Ikinatuwa naman ito ng Department of Health at sinabing marami pang tao ang makakabili ng gamot dahil dito. Good move yun ha, dahil nakaka-,
Yeah.
Oo.
nagiging cause talaga ng kahirapan ng pagpapagamot. Aminin natin, nakakaubos talaga ng savings.
True.
Hmm.
So, tama sabi ni uh, Secretary Ted Herbosa, di ba sabi mo sa Department of Health, eh masaya talaga sila dahil syempre may budget ang Department of Health.
Mm-mm.
Eh sabi ni Secretary Herbosa, dun sa primary care, ang gusto niyang gawin is maging available din yung gamot.
Hmm.
So kung mas mura, mas marami silang matutulungan. So very good.
Uy, at saka yung halimbawa, yung mga gamot sa T B, hindi siya biro ah. Kasi pagka nagka-T B ka, six months na gamutan yan.
Mm. True.
Tapos kadalasan ang pinapainom dun sa mga na-, nagkaka-T B, apat na nagamot sa umaga, apat na gamot sa gabi.
Oo. Oo.
Ganong kadami. Mantakin mo kung magkano yun. So, hindi biro.
Oo.
So, buti naman na exempt sa tax.
Oh, yung sa T, yung T B, since na-bring up na rin ni Mase, ito yung mga gamot, mga generic name lang po ito ha. Bedaquiline, asfumarate, i-, isoniazid, plus pyrid-, pyridoxine, tama, tama ba, Jovi?
Hmm.
And hydrochloride. Yan po. Ano po yan? Bu-, minus V A T na po yan.
Ito yung mga exempted sa V A T.
Ayun.
So, tingnan nyo na lang po dun sa pinost namin.
Oo. Ayan na pala.
Marirewind nyo naman to sa YouTube at saka sa Facebook kasi medyo mahirap tandaan yung mga pangalan.
Mm.
Para at least familiar din po kayo kung ano yung dapat ha, exempted na yan sa V A T. Mm.
Oy!
Oh!
Why?
Metformin, wala ng V A T.
Ah!
Sa mga
<laughs>
Okey, napa na na
may diabetes.
Oh, so bumaba na!
ano ako, nabuhayan ako. So, yan yan po ang
<laughs>
<laughs>
pinakamahal sa lahat ng gamot ko. Yeah, yeah,
Oh, sa mga may high
Yeah.
metformin.
blood ba yan? Atorvastatin, calcium? Pang high blood ba yan?
Ah, wa wala pa, hindi pa naman.
Well, high
Pero yung yung
High
cholesterol actually. Oo.
yung tatlong, ah, diabe diabetes po o diabetes na ano po, na na drug na 'yan, eh, kilala ko po 'yan at buti naman at, ah, ah, exempted na po 'yan sa V A T, ha?
cholesterol. Familiar, familiar. <laughs> Maigi naman. Good move yun, ha?
Oo.
Believe it or not, hindi ko pa kailangan ng high cholesterol, Chiki.
Oo. <laughs> Atorvastatin calcium yung
<laughs>
Hindi pa, oo.
pinag-uusapan po natin dun sa mga nakikinig
Oo.
Yeah.
sa ninety-two point three Radyo five True F M.
Yeah.